Hello mga kababayan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Nagbabalik po inyong lingkod, Deo Durano T V two point zero. So, tuligsain lang po natin itong mga kawatan, mga magnanakaw, mga salot sa lipunang ito ng bayang Pilipinas, mga kababayan, na walang ibang inatupag kung hindi nakawin ang pera ng bayan, mga kababayan. Yan po ang ngayon ang mga inuuna ng ating nanunungkulan sa gobyerno, ang kung paano nila punuin ang kaban ng bayan nila. Samantala, ang bayan lumulubog sa baha, mga kababayan. Sila naman, malimaleta ang pera ang inuuwi sa kanilang mga tahanan, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot dito sa mga salot ng mga anak ni Satanas, mga demonyo, mga kuratong mga nanunungkulan sa gobyernong ito, mga kababayan. Pakinggan lang po natin itong favorite song ng ating kagalang-galang na presidente na si B B M, mga kababayan.
Dancing with the beat with D J Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 bangag, Marcos bangag,
Big time.
Yan po ang favorite song ng ating kagalang-galang na presidente ng Pilipinas, mga kababayan.
Marcos bangag.
So pakinggan na po natin itong ulat ni Gibo Teodoro na di umano sa paghahanda niya sa gera ng bayan, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot lang isipin. Talagang naghahanda ang ating sandatahang lakas para sa gera laban di umano sa China. Ngayon, habang ang bayan ay lumulubog sa baha, hindi nila kayang solusyonan. Yon ang nakakalungkot. Mas pinaghahandaan nila ang pakikipagdigma sa bayan ng China. At ang ating kababayan doon sa Cebu, sa Bohol, sa Dumaguete, lahat ng sinalanta ni Tino ay lumubulubog sa baha. At ang ating gobyerno ang pinaghahandaan di umano ang gera laban sa China. Yan ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. Hindi natin kayang solusyonan ang baha sa ating bayan. Naghahanda tayo ng digmaan laban sa mananakop sa ating bayan, mga kababayan. Bakit kaya hindi na lang natin kausapin ang China?
ng matino. At tayo lang naman dalawa ang makakapag-resolve niyan. China, Pilipinas, at mga claim, iba't ibang mga claimant na bansa. Hindi lang naman kasi tayo ang claimant nun. Yun ang nakakalungkot, mga kababayan. Na habang ang mga Pilipino doon sa Cebu, hindi pa nakaka-recover ang mga kaba-, ang ating sandatahang lakas, halip na tulungan nila yung mga tao doon na lumulubog sa baha, na wala ng tahanan, namatayan, ito nga ang ating sandatahang lakas, naghahanda laban sa gera. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Pakinggan lang natin ang ating Defense Minister na si Gibo Teodoro, mga kababayan. Hindi ko alam kung siya ba ang presidente ngayon o si Marcos. Bakit? Parang abalang-abala sila at si Brawner. Wala bang sariling desisyon ang ating presidente, mga kababayan? Pakinggan lang po natin ito.
Of Staff General Romeo Brawner Junior na palakasin ang kakayahan ng hukbong sandataan ng bansa. Sabi ng kalihim, trabaho ng Chief of Staff na ihanda ang sandataang lakas at normal lamang ito sa alinmang bansa sa buong mundo. Binigyang diin ng kalihim na ang pagpapalakas ng depensa ay hindi paghahanda sa gulo, kundi bahagi ng normal na pangangalaga sa soberanya at kapayapaan ng bansa.
Ang problema kasi sa atin, matagal tayong hindi gumagawa ng ginagawa ng ibang mga bansa. Ang ibang mga bansa talagang ensayado at sanay ang defensive posture nila. Ang pinakamaliit na bansa dito sa ASEAN, ang Singapore, ay normal sa kanila yan. Ngayon na kailangan iakyat natin ang defensive at deterrent posture natin, uh, nababahala ang tao, nagpapanik ang tao kasi wala sa D N A natin yung ganong klaseng paghahanda, no?
Nitong Lunes, sa simula ng A F P unilateral exercise na Ajex Dagit Pa, sinabi ni General Brawner na layunin ng A F P na mapanatili ang kakayahang lumaban sa loob ng dalawampu hanggang tatlumpung araw sakaling sumiklab ang digmaan. Ayon kay Brawner, alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na siguraduhin na may sapat na lakas at rekurso ang A F P habang naghihintay ng posibleng tulong mula sa mga kaalyado. Paliwanag ni Teodoro, ang mga hakbang tulad ng pagpapalakas ng supply chain at paghahanda ng mga reservists ay normal sa ibang bansa, ngunit madalas na mali ang intindi sa Pilipinas.
Yung uh, ating preparations at paghahanda, uh, normal lang na evolution, ano? Katulad ng statement ni General Brawner, part ng doktrina yan ng resilience at ang normal supply chain natin ay ganun katagal. Kaya sinasanay natin na sarili natin at uh, nag-iimbak tayo ng mga stores. Kasi normal yan eh. Hindi lang nga ginagawa nung araw.
Uh, yung porke hindi ginagawa nung araw, hindi tama na hindi natin gawin ngayon.
Panawagan ni Teodoro sa publiko na huwag mabahala sa mga hakbang ng A F P. Bagkus ay pasalamatan ng hukbong sandataan sa patuloy na pagpapatatag ng depensa ng bansa. Giit ng kalihim, ang pagiging handa ay hindi simbolo ng takot at tensyon, kundi patunay ng pagmamahal sa bayan at responsableng pamamahala. Ryan Lacanlale, U N T V News and
Yan, mga nakakalungkot mga kababayan na balita. Naghahanda talaga sila. Nag-iensayo sila para sa paghahanda laban sa digmaan. Yung digmaan natin, sarili natin digmaan dito sa flood control, hindi nga natin kayang solusyonan, mga kababayan. Sa tingin nyo pa kaya, kaya nating digmain ang China? Mga kababayan, bago pa lang tayo mag, bago isarasarado pa lang ng China ang kanilang merkado para sa Pilipinas, talo na agad tayo, mga kababayan. Bakit? Halos kanila na lahat galing ang ating produkto. Nasa China na po galing lahat. Pag sinarado nila yung market nila sa atin, talo na agad tayo. Una. Pangalawa po, ang labanan po ngayon hindi na po combat, mga kababayan. Missile to missile na po ang labanan ngayon. Paano? Gaano ba karami ang missile natin? Mga, may missile ba tayo? Kung hindi tayo pinahiram o pinahiram ba tayo ng Amerika o binabayaran natin sa Amerika yan? Habang ang mga kababayan natin doon sa Cebu, na wala ng mga tahanan, lumulutang sa baha, ang ating A F P at ang defense natin, naghahanda sila laban sa gera. Siyempre, yung paghahanda na yan, sinasabi nila, ensayo-ensayo lang, practice-practice lang yan. Ganun na rin po yan. Paghahanda na rin po. Nagpapakita na kayo ng kanyang tapang sa China. Isa, isipin mo naman, yung ating A F P Chief of Staff, Chief of Staff na si Brawner. Ano sabi niya? Abot ang missile na to sa China. Bakit kailangan pa niyang sabihin ang salitang China? Pwede naman niyang sabihin lang na aabot ito hanggang three hundred kilometer. Oh. Wala na sanang sasabihin na bansa pa. At sino ang pinatu-, pinat-, tinutukoy niya rito? Ang China talaga, ang target niya, mga kababayan. Hindi naman siguro ganun kabobo yung China na magpalipad ka na siguro ng isandaang missile, siguro tatlong libo yung ipapalit sa'yo. At mayroon ang China ng ano, ma, sa taas pa lang pasasabugin na nila. Eh, may laser yan. Kaya nyo bang pigilan yung laser na yon, mga kababayan?
Habang ang problema natin dito sa loob ng ating bansa, ang baha, hindi nga natin masolusyonan. Tapos nangangarap pa tayo makipaggiyera sa China. Pinapahamak nyo lang yung ordinaryong Pilipino, mga kababayan, na walang kakayanan na lumipad papunta sa ibang bansa. Ay sila, may kakayanan po yan. May mga pera po yan, may mga passport yan. Anytime, anywhere, kung saan lugar, pwede sila makalipad. Ay paano yung mga maiiwan dito? Yun ang sasalo ng missile ng China? Madali nyo lang sabihin na naghahanda lang kayo, nagpa-practice kayo. Oo, ganun na rin po yan. Nagpapakita kayo ng lakas sa China, kung gaano kayo kalakas. Bakit ang labanan ba nasa combat pa? Laser to laser na po. Kita nyo naman yun sa Ukraine. Saan ba sila naglalabanan? Sa Israel. Missile to missile na. Wala silang pakialam kung sino ang tamaan ng missile na yan. Basta pinalipad namin dyan sa inyo, sanggahin ninyo kung may panangga kayo. Sila, may panangga sila. Tayo, mayroon ba? Tayo, mga tao, isasangga nila. Yun ang nakakalungkot, mga kababayan, sa ating gobyerno. Pinagplaplanuhan nila makikipagdigma. Nag-i-ensayo sila, naghahanda sila sa pakikipagdigma kung anumang bansa yan. Pero ang, sa, ang katotohanan, yung flood control, hindi natin kayang solusyonan. Tapos nangangarap pa tayong makikipagdigma sa ibang bansa. Yan ang nakaka-, nakakabahala po ito, mga kababayan. Hindi po biro ito, mga kababayan. Sinasabi nila kasi hindi daw natin ginagawa ang mga ganitong gawain ng mga sundalo na pagtitraining, pagti... Ah, pa- paano hindi ginagawa? May pondo yan para mag-training ang mga sundalo. Diba? Kaya nga tayo may mga bansa na mayroong pumupunta rito para mag-training. Paano masasabi na hindi nagtitraining ating mga sundalo? Ano yan? Nagpapalaki lang ng itlog doon sa kanilang barracks? Hindi po. Nagtitraining yan. Kaya nga tayo may ano eh, may mga pasilidad dyan ng mga kampo. May training ground tayo dyan. Dapat alam ninyo na ma- dapat lagi kayong handa, mga kababayan. Hindi natin kailangan ng ibang bansa. Kailangan nating maghanda kahit wala sila. Mag-training kayo na mag-training dyan. Kasi yon ang pinapasweldo kayo ng bayan. Wala kayo ibang gagawin. Kung walang gera, mag-training kayo na mag-training dyan. Di ba? Mga kababayan, o kailangan din ng pera. O, kaya nga may pondo eh.
Eh, ang balita ko pa naman sa A F P, mayroon daw ghost project ayon mismo kay Kiko Barzaga. Yun ang nakakalungkot mga kababayan. Kasi nga, ang pinaghandaan nila, yung pakikipagdigma ng ating mga sunda-, sandatahang lakas. Pero ang sa katunayan, lubog na lubog sa baha na po ang problema ng Pilipinas. Lubog sa baha lang, hindi pa masolusyonan. Ninanakaw pa ang pera ng bayan. At dito, bala ang pinag-uusapan dito, missile. Mas malaki yata ang porsyento rito. Kasi missile, pag pinasabog mo na yan, wala na yan. Ilang missile yan? Oh, tatlong libo. Magkano isa niyan? Yun lang yan. Yun ang nakakalungkot. Kasi alam nga naman, papagamit ng Amerika yan na walang bayad. Alam natin na ang trabaho, ang negosyo ng Amerika, gera. Babayaran mo lahat ng ginamit mo na facilities, na equipment nila, babayaran mo sa kanila yan, ultimo bala. Kasi yan ang negosyo nila. Diba po, mga kababayan? Nakakalungkot lang po kasi ang mga kababayan natin doon sa Cebu, hanggang ngayon, wala pang matinong matulugan dahil ang kanilang bahay puro putik, puro burak, naglilinis pa hanggang ngayon. Kaya ang presidente natin nagpa-party pa yata. Habang ang mga kababayan natin lumulubog sa baha, ang ating kagalang-galang na presidente nakikipag-party pa yata. Di umano. Nakakalungkot, kawawa talaga ang mga kababayan nating nasa Cebu. Kasi bakit? Lumulutang na, nawala na ng iba yung tahanan, hindi na mabalikan kasi tam, ang buong sasakyan natatabunan ng putik. Nauso na naman siguro ang quarry, mga kababayan. Ang mga illegal logging sa Cebu. Open na open kasi sila ngayon, mga kababayan. O hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano T V two point zero. Don't forget po to like, subscribe my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero. God save the Philippines.